Good morning. So for today's video guys, di ata sa atong garden guys. Ayan oh, yung mga ampalaya ko gagmay pa man siya kaayo guys oy. So gagmay pagtubo song ampalaya ito guys oh. Gagmay pa siya guys. Ayan oh. So di pa siya pwede mautan guys. Di pa siya pwede makuha. So ayan. So wala ni siya fertilizer guys. Kuan lang ni siya kanang natural natural lang pero mo na nga dili kay siya dagko og bunga. Ito oh. Ayan guys oh. Daghan na siya bunga guys. Daghan na siya bunga. So mo ni akong kuan, akong mga tanom. Akong pala ampalaya ni nganhi oh. So ayan guys oh. Oh, gagmay pa gajud siya kaayo oh. Ayan nakita niyo. So ayan mga akong mga bag-ong tanom, bag-ong bunga siya guys. So di pa jud siya mapupo gajud siya. Alanganin pa nako siya mautan guys. So kini naman sili. Ayan ang sili oh. Dagko kayo siya bu- bunga ang iyang sili. Kaya tungod sa katambok og dahon. Ayan oh, ang iyang bunga sa sili kadagko kaayo. Tambok kayo iyang dahon. Ayan oh. Lami siya utanon. So kuwang na lamang ana kuan manok na inihaw dagko kayo oh. Tambok. So ampalaya pa rin gihapon dinhi ah, guys oh. To. So naato na ang iyahang bunga. Mas nauna ni siya gitanom nako. Ato na. Ayan oh, wa na. Ako nang giutan ang iyang bunga. So mao ni akong mga tanom, mao pa ni akong mga tanom guys. So okay guys, thank you for watching guys, and don't forget to like, hit notification bell para updated kayo sa akong mga vlogs guys. So okay, bye-bye.